Hello. So, sa akin naman, um, bilang outsider dun sa prod, hindi ko na-witness yung mismong pagsusulat nung um, script. Pero, nung pinabasa siya sa akin at sinabi sa akin kung sino yung um, gagampanin ko na character, um, prinocess ko din siya talaga. Like, inalisa ko kung paano yung daloy ng kwento. Tsaka, uh, may mga, may instances din na, na nakapag-suggest ako kung ano yung mas bagay sabihin. Tsaka nung mismong production din, na nandun kami sa setting nung um, place na pinag-shootan, um, marami din kaming mga linya na binago, na pinagtulungan, na baguhin dahil nga mas bagay siya dun sa mismong um, character na pinoportray. At ayun din, yung sa tulong nung pagbibigay konteksto sa kung ano yung pinakabuhay nung um, character, malalaman mo kung ano yung mga, kung paano siya kumilos ng, kung paano siya kumilos. Ayun. So, ayun. Um, kahit na hindi ko na-witness yung pagbubuo, masaya ako na naging part at na-involve ko yung sarili ko dun sa mismong character na pinoportray.
Ayun, for me, thankful ako kasi simula nung, an, is- simula sa pulpo po na ginawa namin yung story, thankful ako sa mga kaprod ko na, na, na um, nakita nila sa akin yung character as literal na character sa akin. Kaya may part na sa sarili ko na involved na talaga ako sa simula't sapul sa character kasi parang ako rin siya. Hindi kami nagkakaiba ni Sol. Like, yung in, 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 in-involve ko yung sarili ko sa kanya, at the same time, parang in-involve din niya yung sarili niya sa akin. So like, hindi kami nagkakaiba as a person. Yon, yung hindi rin, mad- hindi rin madali kasi, yun nga, tulad ni sabi ni Jean, ni Isay na maraming na ibang mga scripts and lalo na po sa mga script namin na minsan mahirap kasi i yung i-deliver yung mga salita, lalo na minsan nagkakaiba na yung tono po. Yun lang po.
Hello po. Sa sa pelikula po namin na Indak ng Silueta, um, merong isang scene po doon. Ang tanong po daw ba, paano ako naging hands-on? Um, bilang nanay, nag-internalize ako sa gilid.
Si C ay in- nag-internalize sa gilid, tapos kausap niya si D O P, si Drew, tsaka si Direk. So kinakausap siya mag-internalize para sa role niya kasi ang eksena ay napakabigat. Kailangan umiiyak siya pagpasok ng, ng bahay. So ilang minuto, hindi pa siya nakaka-internalize, no? So nahirapan pa siyang magsimula ng iyak. Sabi ko, "Direk, ako na." Tapos, ano, C? Hindi, ay, hindi pala Z. Ang tawag ko sa kanya, ano, um, Kala. Ano Kala? Hindi ka pa, hindi ka pa, di ba gusto mo yan? Ganyan. Di ba gusto mo yan? Ba't umiiyak ka dyan? Labas! Oh, labas siya. Woo! Iyak. Agul-gul. So umiiyak na siya. Di ba? Yun. Ayaw umiyak ha? Gusto niya sumisisigawan. So sinigawan ko po siya. Effective! Pangalawang take. Oh, sigaw uli. Oh, iyak uli siya. Pangatlong take, ganun lang. So, nagawa ko po yung trabaho ko. <laughs> Magaling! Magaling umiyak. Marami po salamat.
So for me naman, of course, before production, I've, I've, re- I've read the script na, the screenplay beforehand. So, pag may mga pinapagawa sa akin si Direk na kailangan ganito yung emotions mo, kailangan ganito yung mukha mo, tapos minsan hindi siya tumutugma sa kung ano yung nagawa ko nung unang scene. So, doon madali naman silang nakakausap. Tapos, tapos tinitake naman nila yung, yung mga suggestions ko kasi kasi bago pa nga i-propose yung story, ako na yung kinokontrata na nila ako na ako yung, ako yung mag, yung maging lead. So, yung
So sa amin naman, sa film namin na Sapanta, it's my first time acting kasi. And for me, sobrang laking role na niya, knowing na first time ko nga. So, ayun, um, uh, mahirap siya sa akin, but at the same time, na nare-relate ko yung story namin sa life ko. Kaya siguro, masasabi ko na napaproud ako sa sarili ko kasi na-portray ko yung character na Leah. Yeah.
Ako naman po, I am one of the writers of Lucas po kasi. So, uh, during the production, parang di na ako masyadong nahirapan kasi uh, kilalang kilala ko si Lucas. But during the production, uh, medyo nahirapan ako in terms of acting. But thankfully, yung director ko, si Leo, he's very hands-on when it comes to my lines, my emotions, stuff like that. And this is my second time acting po kasi. And the first time na nag-act ako, uh, very different po yung character nun kay Lucas. So it was difficult for me, but also very enjoy. Nag-enjoy po ako.
Ayan. Sir, for the first question, yung involvement ng actors, no? Siguro yung first phase, yung nagpadala sila sa akin ng, ng costume peg. Sinend sa akin ng, ng associate producer, si, si Criza, yung peg for the Mommy Roger. So, ang sabi ko sa kanya, uh, oh, sa isip ko lang, uh, para hindi na sila mamroblema, ako na maghahanap ng costume para sa akin. Hindi na sila. So, ang ginawa ko, naghalongkat ako sa closet ko ng mga lumang damit ko, and then, uh, pinicture, sinuot ko siya, tapos pinicturan ko siya, sinend ko sa kanila. And then, pasado naman lahat. So, yun ang involvement ko. And then, yung second one, yung second question, yung takeaway ko sa, sa role, siguro, mahalaga sa, sa atin yung acceptance. Ah, yun yung, kasi yung role ni Mommy Roger, ah, siya yung gay na nurturing, siya yung pinatay ni, ni Lucas, the lead, the lead character doon sa pelikula. Pero since na hindi siya accepted ng kanyang, ng kanyang pamilya, si Mommy Roger yung nag-accept sa kanya. So, sa isipin natin, no, ang bawat isa sa atin, may mahalagang uh, gampan sa, sa kapwa natin. Mahalaga, ma-accept natin siya kung ano siya. Siguro yon, yung pinakamahalagang takeaway ko sa, sa role ko bilang Mommy Roger. Salamat!
Um, I agree po with what he said kasi the first thing that was communicated with me is the costume, and they sent me pictures of what Lucio is gonna wear, and still I ended up bringing my own clothes. And regarding with the liberty, where I had more liberty with the character is when I had to portray him not through words but with actions, like with how Lucio speaks with his eyes, how he communicates the message through simple gestures like bowing down his head.
Ano shoutout?
And I am proud to say that most of those actions were not taught by the director or by anyone else from the production, because I connect with Lucio himself as a character, and yun talaga yung pinaka-gist for me ng whole thing na to, na parang I didn't even have to try, which I think is the goal naman for every actor, na parang you, we do not have to be told to how to portray the role because we have this specific and genuine connection with it that is so deep and personal.
Ako din eh. Dami pa na kailangan yung July. Wala pa rin, di ba? Sana meron na ngayon. Ayun na. Last, last month ba? October one yun, di ba? O two? Ah.
So yeah, nandun yung liberty ko as a character and yung involvement to Lucio.
Di pa ako naka-review. Kailan ba na-receive? Oo.
Thank you.
Sana ma-send na ngayon. Hindi po namin alam.
Since I'm also abroad, so parang same lang naman kami ng objective na para gumanda yung film. So, um, I made it my goal na gusto ko yung raw, yung materials, like the script na ibibigay nila sa akin, ita-try ko to take it up a notch hanggang sa makakaya ko. Like, sabi ko, gusto ko, sige, bigyan niyo ako ng script, pero I will edit that as much as possible kasi gusto ko, mapaportray ko si Leia in my own terms, kung gaano ko siya kakilala and kung ano yung naiisip ko na gagawin talaga ni Leia in that uh, situation. So, ayun, I made it uh, my goal to portray Leia in the most uh, realistic way as possible hanggang sa makakaya ko. And I also made it, I also made sure na um, mapor- mag-give ko siya ng justice kasi syempre, hindi enough na po- ma-portray ko lang siya ng maayos eh. Kailangan mabigyan ko talaga ng justice yung kwento niya kasi her story is not just any other story, it's a complex story and it deserves to be portrayed uh, greatly. Thank you.
Um, sa film po namin na Tahimik ang Ama Namin is lit- literally na I'm one of those uh, people na involved talaga dito kasi um, yung nagsulat po ng screenplay or yung writer neto is one of my closest friend. So,
Last.
so if may mga magiging revisions or yung una po naming um, una po naming nakinig, narinig tong um, film or screenplay na to is literally na as it is na po siya sa characters. And siguro po ang takeaway ko lang sa character na ginampanan ko is yung pagiging contradicting niya sa kung ano talaga ako as kung ano talaga ako sa personality ko kasi medyo deep po siya and medyo ayun po, abangan na lang yung ibang characteristics.
Ah, so, yung sa akin naman, ah, yung involvement ko sa character ko is ano, siguro yung ano ko, yung yung appearance ko, yung buhok ko, yung buhok ko kasi noon, long hair ako, tsaka ang kapal ng balbas ko kasi pinoportray ko doon yung, ta, yung ama, yung ama ng pamilya na yon.
Gusto daw niya ng drama.
At tsaka siguro yung ano, yung yung ugali ni Mang Ibo. So sobrang tahi- tahimik ni si ni ano ni Mang Ibo. At ako naman, so opposite ko, sobrang opposite ko sa kanya kasi maingay ako sobra eh, lalo na sa mga kaibigan ko. Yan lang. Thank you.